Hello guys! So meron tayong ayuda dito. Papakita ko lang sa inyo ang binili ni Dalaga. Uh, ayuda niya sa akin. So ayan. Si Doritos cheese flavor. And then, ayan, si Albatal. Patata din. With chili. Yan, patata din yan. Wala lang sili yan. Plain. Yung iba, yung isa, chili, with chili. And then yung Ritz na biscuit. Fita yan sa Pinas eh. Tsaka yung Doritos. Kakaiba yung picture niya. So, dalawa ang binili na Doritos na kulay blue. And then, yung cake siya na, ano, parang cake yan eh. May palaman na chocolate. Hindi ko gusto ang chocolate na pure kaso maganda yan, nakapalaman sa ano, tinapay lang naman kasi yan. So, okay lang. Okay lang yan. And, yan ang mga bigay sa akin. Pero meron pa akong natitira doon yung dati. Tapos, meron din tayong anim na bote na Pepsi. Yan ang binili nakabote, hindi yung naka, ano, hindi yung nakakan. So, yun lang guys. Bye-bye.